Yan mga katongs, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. At ngayong araw ay September fourteen. Alas singko na pala. Medyo tinanghali tayo. At babalik na rin ako ng, ano, ng kapas ngayon. So ayun mga katongs, at nandito na nga po ako sa farm kung saan eh kanina pagdating ko rito, diretso rin ako ng ano, ng palengke. Namalengke tayo ng, namili lang ako ng ano, ng mga pang-ulam natin. So pumili tayo ng tilapia, kulang dalawang kilo, tsaka yan, paborito nila, ulo ng baboy. Uh, sa mga sabon panlaba at sa bangus, hotdog, tsaka manok, paa, ulo. So tokwa baboy. Ayan, pinakulo ko na nga po yung baboy. Ito tokwa baboy daw sila. At ito nga po yung ginawa nila, ano. Halos dalawang araw akong wala. So sabi ko, unahin na nila itong talong para mapatabaan. Ganda ng ginawa nila, oh. Uh, ginascatter po nila lalo sa dulo. Yung ginagrass cutter namin ni Bato. Tapos nung nayari nila, ayan, ah, uh, inano nila yung damo sa ilalim at saka binawasan ng dahon. Ayan nga po ang ginawa nila. Marami ng suwi na panibago sa ilalim. At saka dito, yung talbos dito sa ibabaw, gumanda na. Ayan, gumanda na yung talbos, oh. So alaga lang sa ano muna, sa mga foliar, fungicide. Ayan, oh. Gumanda na rin yung mga ilan-ilang bulaklak niya. So sa susunod, baka bukas, ayan, harvest nga po kami bukas. Pitasin namin yung mga natitirang bunga pa niyan. So pinalaki-laki lang natin ng konti. Ayos. At ito, agarin ko na lang na sprayan ng pandamo ito. Yung yung nasa gitna. Dito naman mga katongsa. Ah, ayun po pala sila, ayun. Tatapos daw nila to ngayon eh, bago mananghalian.
Ayan yung mga bata nating talong, oh. Dami ng bulaklak. Linisin ko lang yung ating pinamili bago natin ilagay sa rep. Ito. Habang pinapakuluan natin to. Ang oras na pala. Alas otso trenta na. Luto lang ako ng almusal nila. Maya maya pagka nakayari ako rito, magga-grass cutter na ako. Ayan. So ayan na nga po at nakaluto na si Boss Jay. Ito baboy. Malata talaga. Hindi. Kaya kain po tayo. Okay. Kain na. Special to, kwa baboy. Hihimas-himas ka sa tiyan mo, Ped.
Hmm.
Ano problema ng tiyan mo? Ha?
Ah.
O hihimas-himas ka sa tiyan mo?
Hmm.
Ha?
Wala. Makati yung talong.
Kain tayo. Kain na, boss.
Hey.
Kain. King! Ayan. Ano lasa ng tokwa?
Hindi masarap. No.
Oo nga.
Hindi. Hindi man. No, hindi man masarap.
Hindi.
No.
Kain na.
Oh, ano?
Ha?
Oh.
Ay, ano may hayan? Okay. Kain na.
Hindi pa kumakain?
Kain po tayo.
Bon. Sa'yo ba ito?
Na. Ah.
Paulam. Paano? Ped. Paulam mo. So yung mga katong, sa gabi na nga po, ano, bali ito, hindi ko na na-vlog kanina yung mga ginawa nila. Ah, natapos nilang, natapos nilang damuhan yung ah. ano, yung talong, then napag-grass cutter pa sila dito sa siling Taiwan. Ah, uh, alas siyete na nga po. Ayan. Alas siyete na ng gabi. So ito, uh, Tita Josie Carino, ito na yung request niyo ni uh, request niyo kay Ped. Ah, uh, kakantahan daw kayo. Ito, pantay tita. Ah, uh, walang katuwaan lang. <laughs> Ayan oh. Nakagayak na si Ped oh. Ready ready na oh.
Panapanahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa'y unang magkita? Panahon ng kamusmusan, tahanan ng ating tula at pangarap, ngayon ay naglaho na. Sana hanapin pa, lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating Gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Tatandaan mo pa ba tayong dalawa'y unang magkita? Panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman, ngayon ay naglaho na. Sana hanapin pa ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Hello po at Tita Josie at Tito Ben. Ito po yung kantang naisip ko na para sa inyo. Tayo ba'y matanda na? Sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko.
Uy, charger ko.
Makuha mo pa kayang ako'y at at yakapin? Oh, nang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ko pa kaya ibigin mo?
Ligo ba kayo?
Kung maputi na ang buhok ko, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ang nakaraan sa atin. Kuha mo pa kayang puyat ka at yakapin. Ooh, papaalala ko sa'yo ang ating pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko. Itong awiting ito ay alay ko sa'yo, sintunado man tong mga pangako sa'yo. Ang gusto ko lamang, kasama kang tumanda. Patatawanin kita pag di ka na masaya, bubuhatin kita pag nirayuma ka na. Kay sarap isipin, kasama kang tumanda. Ibibili ng balot pag mahinang tuhod, ikukuha ng gamot pag sumakit ang likod. O kay sarap isipin, kasama kang tumanda. Sasamahan kahit kailanman, di kumulang hindi mabilang, tatlong araw sa isang buwan. Umabot man na tayo ng three thousand one. Huwag mo ka mangluha pagising sa umaga, Pupunasan ko pa ang muta sa mata, kay sarap isipin, kasama kang tumanda. Paglalaba pa kita matapos mamalansya, kahit abot-abot pino, kay sarap isipin, kasama kang tumanda. Sasamahan kahit kailanman, di mabilang, di mabilang, tatlong araw sa isang buwan. Umabot man tayo ng three thousand one. Oh, oh, with you. Intro.